Vietnamese girl na inaakusahang dahilan ng paghihiwalay nila ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, nagsalita na. Ang Vietnamese girl na si Minh Phuo o kilala rin bilang Emma ay ang babaeng sinasabi ng netizens na isa umano sa rason kung bakit naghiwalay sina Kathryn at Daniel. Recently lamang, sa pamamagitan ng kanyang I G account ay pinabulaanan niya ang akusasyon na may something sila ni Daniel. Ayon sa kanyang post, nagkakilala raw sila sa Vietnam ni Daniel nang mapadpad ito kasama ang kanyang mga kaibigan sa bar na pagmamayari ng kapatid niya. Pero bago ang pagbisita ng aktor sa Vietnam, ay never daw niya na-meet ito. Nakipagkwentuhan lang daw siya sa grupo nila Daniel at umuwi na agad kasama ang kanyang kapatid na babae at hanggang doon lang daw ang naging interaction nila. Dagdag pa niya, last year pa raw nang mula siya makatanggap ng messages mula sa fans at supporters si Daniel at pakiusap niya na sana ay tigilan na ang pagpapakalat ng fake news at tigilan na rin daw ang pag-message sa pamilya at sa mga kaibigan niya.